Noong simula pa lamang bago palikhain ang mundo at ang sangkatauhan, may isang kahariang hindi kayang abutin ng isip ng tao. Isang lugar ng walang hanggang liwanag, karangalan at kapayapaan, ang kaharian ng langit. Sa banal na pook na ito, naglilingkod ang mga anghel sa kanilang maylalang, puno ng pagmamahal at paggalang, at pinupuno nila ang kalangitan ng awit ng papuri. At sa piling ng mga anghel na ito ay may isang nilalang na natatangi. Siya ang pinakamatayog sa kanila, si Lucifer. Sa kanyang kagandahan at karunungan, siya ay tinaguriang liwanag ng umaga, isang anghel na puno ng ningning at kapangyarihan. Siya ay pinili ng Diyos para sa isang natatanging tungkulin, isang tagapangalaga ng kaluwalhatian ng maylalang. Subalit ang kwento ni Lucifer ay hindi nagtatapos sa kanyang karangalan. Sa likod ng kanyang kagandahan at kapangyarihan ay nagtatago ang isang damdaming magdadala sa kanya sa kapahamakan. Ang kwentong ito ay tungkol sa kanyang pagbagsak mula sa liwanag patungo sa kadiliman, kung paano siya ang isa sa pinakamataas at pinakamagandang nilalang sa langit ay naging pinakamatinding kaaway ng Diyos. Sa simula pa lamang ng lahat, may isang nilalang na binuo ng Diyos, isang anghel na natatangi sa lahat. Siya ay si Lucifer, ang pinakamaganda at pinakamatalinong nilalang sa langit. Pinanday ng Diyos mismo ang kanyang anyo, binigyan siya ng kagandahang hindi kayang pantayan at karunungan na lampas sa pangkaraniwang anghel. Si Lucifer ay hindi lamang basta isang anghel, siya ay isang kerubin, ang tagapagbantay ng kaluwalhatian ng Diyos. Siya ang namumuno sa mga awit ng papuri, ang humahawi ng bawat tunog ng pagdakila sa langit. Ang kanyang tungkulin ay hindi pangkaraniwan. Siya ang kanang kamay ng Diyos sa kaluwalhatian ng langit. Si Lucifer ay pinuno ng kagandahan, karunungan at kapangyarihan. Ang kanyang anyo ay simbolo ng kagandahan ng langit. Subalit higit sa lahat, taglay niya ang dalisay na intensyon at buong pusong paglilingkod sa kanyang maylalang. Siya ay nilalang na may ganap na tiwala at tapat na layunin para sa kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit ang kagandahan at kapangyarihang ito ay magiging sanhi ng kanyang pagbagsak, isang damdaming hindi inaasahang papasok sa kanyang puso na magdadala sa kanya sa kadiliman. Hindi nagtagal, nagsimula si Lucifer na mapansin ang kanyang kagandahan at lakas. Tuwing tumitingin siya sa kanyang sarili, nararamdaman niya ang tila walang kapantay na kapangyarihan at ganda. Ang kanyang mga pakpak ay nagliliwanag sa liwanag ng langit at ang kanyang presensya ay umaapaw sa kagandahan na labis na kinagigiliwan ng mga anghel.
Ang bawat galaw niya ay puno ng kagandahan. Unti-unti, ang pagkamangha niya sa sariling anyo ay nagbigay daan sa isang damdamin ng pagmamalaki, isang damdaming hindi pa niya nararamdaman noon. Sa bawat araw na lumilipas, nagiging mas matindi ang nararamdaman ni Lucifer. Hindi na lamang siya nasisiyahan sa paglingkod sa Diyos. Sa kanyang puso, unti-unting sumibol ang isang matinding hangarin, isang hangaring maging kapantay ng Diyos, isang ambisyong higit sa lahat ng kanyang mga tungkulin. Nagkaroon ng pagkakataon na maisip niya, bakit ako nasa ilalim ng Diyos? Bakit hindi ko makamit ang parehong kapangyarihan? Ako ay pinakamaganda, pinakamatalino, ako ang nararapat na mamuno. Ang kanyang mga salita ay nagpapakita ng isang matinding pagnanasa, isang pagnanais na maging higit pa sa kung ano ang nilikha sa kanya. Ang kanyang pagiging subordinate, ang pagiging tagapaglingkod ng may lalang, ay hindi na sapat para sa kanya. Sa halip na kaligayahan, nakaramdam siya ng inggit at pagkamuhi. Isang katanungang hindi niya mabitawan ang unti-unting bumubuo sa kanyang isip. Bakit hindi ako ang dapat na nakaupo sa trono? Habang tumitindi ang kanyang pagnanasa sa kapangyarihan, nagsimula rin ang labanan sa loob ng kanyang puso. Alam ni Lucifer ang kanyang tungkulin bilang tagapagbantay ng kaluwalhatian ng Diyos, ngunit ang kanyang pagmamalaki ay nagdala sa kanya ng pag-aalinlangan. Sa kanyang puso, ang dating dalisay na layunin ay napalitan ng inggit. Hindi na niya tinitingnan ang Diyos bilang kanyang ama at lumikha, kundi bilang isang balakid sa kanyang mga ambisyon. Ang kanyang damdamin ng pagmamahal at paggalang ay napalitan ng pagkamuhi at pagkadismaya. Sa bawat araw, lalo pang lumalalim ang kanyang galit. Ang kanyang mga pagdududa at pagkadismaya ay naging napakalalim na hindi na niya kayang itago. Alam niyang mali ang kanyang damdamin, subalit sa bawat araw, mas lumalaki ang kanyang pagnanais na maging kapantay ng Diyos, na maghari ng kasama niya. Ang dating dalisay at mapagpakumbabang pusong taglay ni Lucifer ay natabunan ng ambisyon at sa kanyang isipan nabuo ang isang plano, isang plano na magbabago hindi lamang sa kanya, kundi sa buong langit. Habang tumitindi ang pagnanais ni Lucifer na makamit ang kapangyarihan, sinimulan niyang lapitan ang iba pang mga anghel. Sa mga tahimik na sulok ng langit, palihim niyang inihahayag ang kanyang mga saloobin, mga salita ng pagdududa sa pamumuno ng Diyos, mga tanong na puno ng pag-aalinlangan at pang-uudyok. Si Lucifer ay may likas na kagalingan sa pananalita. Bawat salitang kanyang binibitawan ay nag-iiwan ng bakas sa isipan ng kanyang mga tagapakinig. Unti-unti niyang ipinapasa sa kanila ang kanyang mga damdamin ng inggit at pagkamuhi, hinihimok silang sumama sa kanyang adhikain. Hindi ba't tayo ang gumagawa ng lahat ng gawain sa langit?
Tanong ni Lucifer sa kanila, bakit hindi natin makuha ang kalayaan na nararapat sa atin? Sa kanyang pag-uudyok, binigyan ni Lucifer ng pangako ang mga anghel. Isang pangakong puno ng kasinungalingan, ngunit puno rin ng pangakit. Sasama kayo sa akin, sabi ni Lucifer, at hindi na tayo kailangang maging mga tagapaglingkod. Makakamit natin ang kalayaang nararapat sa atin, ang kalayaang maging makapangyarihan. Sasama kayo sa akin at tayo ang maghahari. Pinangakuan ni Lucifer ang mga anghel ng isang bagong langit, isang lugar kung saan sila ay hindi na mga tagapaglingkod kundi mga pinuno, mga kapantay sa kapangyarihan. Hindi ba't karapat-dapat tayong mamuno kasama ng Diyos? Bakit kailangan tayong manatili sa ilalim ng kanyang kapangyarihan? Tanong ni Lucifer sa kanila at ang kanyang mga salita ay umalingawngaw sa kanilang mga puso. Ang kanyang pangako ay puno ng pang-akit. Ang kanyang mga salita ay nagpapaalab sa damdamin ng mga anghel na matagal nang nagtatanong sa kanilang sarili, ano ba ang nararapat sa atin bilang mga nilalang ng langit at sa pangako ng kalayaan at kapangyarihan? Unti-unti silang tumatanggap sa alok ni Lucifer. Hindi nagtagal, isang ikatlo ng mga anghel sa langit ang tumalikod sa kanilang maylalang upang sumama kay Lucifer. Ang kanilang bilang ay napakarami, isang makapangyarihang hukbo na handang lumaban para sa kanilang sariling layunin. Hindi na ito isang tahimik na pag-aaklas, ito ay isang rebolusyon. Ang tanawin ay hindi kapani-paniwala. Isang ikatlong bahagi ng mga anghel ng langit ang lumahok sa rebelyon ni Lucifer. Ang bawat isa sa kanila ay handang isakripisyo ang lahat para sa pangakong kalayaan na ibinigay ng kanilang pinuno. Buong tapang nilang sinundan si Lucifer at sa kanilang puso ay natanim ang isang adhikaing lumaban. Ang kaguluhan sa kanilang damdamin ay natuldukan ng isang desisyon, ang desisyon na talikuran ang kanilang pananampalataya at itaguyod ang sariling layunin sa ilalim ng pamumuno ni Lucifer. Sa puntong ito, isang malaki at makapangyarihang hukbo ang bumangon upang maghasik ng labanan laban sa Diyos. Sa mga pinakabanal na sulok ng langit, naghahanda si Miguel, ang makapangyarihang arkanghel, upang harapin ang rebelyon. Sa kanyang tabi ay nakahanay ang mga anghel na nanatiling tapat sa Diyos, mga nilalang na handang isakripisyo ang lahat upang protektahan ang kanilang maylalang at ang kaayusan ng langit. Ang pagsalubong sa pagitan ni Miguel at ni Lucifer ay simbolo ng dalisay na liwanag laban sa kadiliman. Sa mata ni Miguel ay makikita ang tapang at pananampalataya, samantalang sa mata ni Lucifer ay sumiklab ang galit at hangaring magtagumpay sa sarili niyang mga ambisyon. Ang digmaan sa langit ay hindi katulad ng anumang labanan. Ang buong kalangitan ay nayanig, puno ng mga pagsabog ng liwanag at kadiliman na nagbabanggaan. Ang mga anghel ni Miguel ay nagliliwanag na tila mga bituin, habang ang mga tagasunod ni Lucifer ay nagiiwan ng maiitim na anino sa kanilang landas. Sa bawat salpukan ng kanilang mga espada, lumilitaw ang liwanag laban sa dilim, isang labanan ng mga damdaming higit pa sa simpleng lakas. Ito'y digmaan ng pananampalataya laban sa ambisyon, ng pagmamahal laban sa inggit. Ang bawat anghel na tumatama ay may kasamang dasal, at bawat rebelde na lumalaban ay may kasamang poot. Habang lumalalim ang laban, mas lalo pang tumitindi ang galit ni Lucifer. Ang kanyang mga tagasunod ay buong pusong naniniwala sa kanyang pangako ng kalayaan at sa bawat sugat na natatamo ng kanyang hukbo, mas nagiging matindi ang kanilang determinasyon na magtagumpay. Ngunit sa kabila ng lakas at karisma ni Lucifer, hindi niya matatalo ang kapangyarihan ng isang nilalang na tunay na tapat sa Diyos. Sa huling yugto ng labanan, humarap si Miguel kay Lucifer, isang sagradong pagkikita ng liwanag at kadiliman na nagpatigil sa bawat nilalang sa langit. Sa huling sandali, nagtipon si Miguel ng lakas mula sa kanyang pananampalataya. Isang hampas ng espada ang nagbura sa lahat ng kadiliman, isang liwanag na mas maliwanag pa sa araw na bumalot kay Lucifer at sa kanyang mga tagasunod. Sa isang iglap, ang kanilang kapangyarihan ay nawala ng halaga at sila ay natalo. At sa pagtatapos ng digmaan, ang mga rebeldeng anghel ay pinalayas mula sa langit. Si Lucifer, na minsang naging pinakamaganda at pinakamakapangyarihang anghel, ay bumagsak mula sa liwanag. Kasama ang kanyang mga tagasunod, siya ay tinapon sa kailaliman, isang pagbagsak na sumisimbolo sa pagkatalo ng ambisyon sa harap ng kabanalan. Ang kapayapaan ay nagbalik sa langit. Ang pagkatalo ni Lucifer ay isang paalala na walang puwang ang pagmamataas at ambisyon sa kaharian ng Diyos. Sa kanyang pagbagsak, naiwan ang aral na ang tunay na kapangyarihan ay nasa pananatiling tapat sa lumikha. Sa pagbagsak mula sa langit, ang dating liwanag ni Lucifer ay unti-unting nawawala. Isang nilalang na minsan nang nagningning sa ganda at karangalan, ngayon ay bumabagsak kasama ang kanyang mga tagasunod sa isang lugar na puno ng kadiliman at kalungkutan. Ang kanyang pagbagsak ay hindi lamang pisikal kundi espiritual din. Sa bawat sandali ng kanyang pagbaba, ang kanyang puso ay lalong napupuno ng galit, galit sa Diyos, galit sa kanyang sarili, at galit sa mundong hindi niya kayang pangibabawan. Sa kanyang pagbagsak, si Lucifer ay nagbagong anyo, at sa kanyang pagbabagong ito, isinilang ang isang bagong pagkatao, si Satanas, ang kalaban ng Diyos. Ang kanyang dating anyo, puno ng liwanag at kagandahan, ay napalitan ng isang itsura na puno ng kasamaan at poot. Siya na ang simula ng lahat ng paglaban sa Diyos, ang simbolo ng kasamaan at pag-aalsa.
Ang dating anghel na naging pinakamatapat sa Diyos ay ngayoy naging pinakakalaban niya. Ang kanyang bagong katauhan bilang Satanas ay hindi lamang isang pagbabago ng pangalan. Ito ay isang pagbabago ng diwa. Siya ngayon ang tinig ng pag-aalsa, ang pinagmumulan ng kasalanan at kapahamakan. Sa pagbagsak ni Lucifer, isang bagong bagay ang isinilang sa buong nilikha, ang kasamaan. Sa kanyang pagtalikod sa Diyos, ang kasalanan ay pumasok sa sansinukob, nagkalat ng poot, kasinungalingan at kasakiman. Ang lahat ng ito ay nagsimula sa kanyang pagnanasa na maging higit pa sa kanyang itinakdang lugar. Ang kasamaan ay hindi isang bagay na likas sa sansinukob. Ito ay dinala ni Lucifer sa kanyang pagbagsak. Sa kanyang pagnanasa at pagiging makasarili, nagbigay siya ng daan sa isang puwersang hindi nararapat. Ngayon, si Satanas ay hindi na simpleng isang anghel na nagkamali. Siya na ang mismong simula ng kasamaan sa sanlibutan. Sa huli, ang kanyang pagbagsak ay hindi lamang ang katapusan ng isang anghel. Ito ang simula ng isang digmaan sa pagitan ng kabutihan at kasamaan. Si Satanas, na dating si Lucifer, ay nag-iwan ng bakas ng kasalanan sa buong nilikha, isang bakas na magpapatuloy sa loob ng bawat puso at bawat pag-iisip na magtatangkang talikuran ang liwanag ng Diyos. Matapos ang pagbagsak ni Lucifer, siya ay naging Satanas, ang kalaban ng Diyos, na ang layunin ay baligtarin ang mga plano ng lumikha. Sa kanyang bagong anyo, siya ay naging isang tukso, isang ahente ng kasamaan na naglalayong iwasin ang sangkatauhan sa landas ng liwanag. Sa bawat paglikha ng Diyos mayroong pangako ng kabutihan, ngunit sa likod ng bawat maganda at maayos na nilikha, ang anino ni Satanas ay nagbabantay, handang pumasok at maghasik ng pagdududa at takot sa puso ng mga tao. Ang kanyang misyon ay malinaw, hadlangan ang pakikipag-ugnayan ng tao sa Diyos at ang pagtanggap ng kanyang mga biyaya. Isa sa pinakamahalagang mga kwento ng impluwensya ni Satanas ay ang kwento nina Adan at Eva. Sa gitna ng paraisong ito, kung saan ang mga tao ay malapit sa kanilang lumikha, si Satanas ay pumasok bilang isang ahente ng tukso. Gumamit siya ng mga salitang may pangako, ipinakita ang mabuti sa masamang paraan at sa pamamagitan ng kanyang panlilinlang nailigaw ang isip ng mga tao. Ang kanyang panlilinlang ay nagbigay daan sa pagbagsak ng tao. Sa kanyang mga sinabing, "Hindi ka mamamatay," ipinasok niya ang ideya na ang Diyos ay may itinatagong kaalaman at hindi tapat sa kanyang mga nilikha. Ang pag-aalinlangan ay nagtanim ng kasalanan at sa kanilang pagtalikod sa utos ng Diyos, naipakilala ang pagkakaroon ng kasalanan sa mundo. Sa paglipas ng panahon, ang impluwensya ni Satanas ay hindi nagwagi lamang sa isang pagkakataon. Patuloy ang kanyang pakikialam, nagpapasiklab ng mga alitan at pag-aaway, at nagiging sanhi ng pagkasira ng mga ugnayan.
Ang kanyang mga taktika ay maaaring nagbago, ngunit ang layunin niya ay nananatiling pareho, ang ilayo ang mga tao mula sa liwanag ng Diyos. Ang laban na ito ay walang hanggan, at si Satanas ay patuloy na nagsisilbing hadlang sa landas ng mga tao, mula sa mga personal na laban-laban sa kasalanan hanggang sa mga digmaan sa lipunan, ang kanyang presensya ay nagdadala ng kaguluhan at pagkasira. Pinagsasama-sama ang inggit, poot at mga maling pag-asa. Ang kanyang plano ay magwasak sa ugnayang itinayo ng Diyos sa kanyang mga nilikha. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang mga tao ay patuloy na bumabalik sa Diyos. Ang liwanag ay palaging nariyan, nag-aanyaya at nag-aalaga sa bawat pusong naguguluhan. Ang laban ay hindi nagtatapos sa kasalanan. Ito ay nagsisilbing tawag sa bawat isa na muling kumonekta sa kanilang lumikha, sa kabila ng mga hadlang na inihasik ni Satanas. Sa kwento ni Lucifer, may mga mahahalagang aral na dapat nating pagnilayan. Una, ang mga panganib ng kayabangan at ambisyon. Si Lucifer, sa kanyang ganda at katalinuhan, ay nahulog sa bitag ng pagmamataas. Ang kanyang hangarin na maging higit pa sa Diyos ay nagdala sa kanya sa kapahamakan. Sa kabilang dako, ang mga tapat na anghel ay nanatiling mapagpakumbaba, nagbigay pugay sa Diyos sa kanilang lahat ng ginagawa. Ipinapakita nito na ang tunay na kadakilaan ay hindi nasa katanyagan o kapangyarihan, kundi sa pagsunod at debosyon sa lumikha. Ang kanilang katapatan ay nagbunga ng mga biyayang walang hanggan, samantalang si Lucifer ay nahulog sa kadiliman. Isang pangunahing tema sa kwentong ito ay ang mga kahihinatnan ng pagsalungat sa Diyos. Ang rebelyon ni Lucifer ay hindi nagdala ng tagumpay, kundi ng pagkawasak. Ang pagsuway at pagtalikod sa mga utos ng Diyos ay nagbubukas ng pinto sa kasamaan at kalungkutan sa mundo. Saksi tayo sa mga pagkasira na dulot ng mga pasya na hindi nakaangkla sa pagmamahal at katotohanan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, may pag-asa at posibilidad ng pagtubos. Ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kailanman nauubos. Sa mga oras ng pagkakahiwalay at kasalanan, laging nandyan ang kanyang kamay, handang tumulong at magbigay ng bagong simula sa sino mang humihingi ng tawad. Sa katapusan, ang kwento ni Lucifer ay hindi lamang kwento ng pagkatalo, kundi pati na rin ng posibilidad na ang bawat isa sa atin ay may pagkakataon na muling lumapit sa Diyos. Ang kanyang awa at pagmamahal ay walang hanggan, nag-aanyaya sa atin na tuklasin ang liwanag sa kabila ng kadiliman. Nasa ating mga kamay ang pagpili ang sundan ang landas ng liwanag o magpatuloy sa kadiliman. Sa pagwawakas ng ating kwento, muling balikan natin ang paglalakbay ni Lucifer mula sa pagiging isang maganda at makapangyarihang anghel na nilikha ng Diyos hanggang sa kanyang pagbagsak at pagbabagong anyo bilang Satanas. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang pinakamagandang layunin ay maaaring mapahamak sa pamamagitan ng kayabangan at pagsuway. Ngunit higit pa sa kwento ng pagkatalo, ito ay kwento ng mga aral at paanyaya. Napakahalaga ng ating mga desisyon at ang landas na ating pinipili. Sa mga pagkakataong tayo ay nahaharap sa mga pagsubok, naway maisip natin ang mga leksyong dala ng pagbagsak ni Lucifer.